Ano mo ang kanin? Papasok ko. Kailangan natin mo baon dahil sayang sa ano. Iulam mo ba dyan kung baon? Ano? Ilang piraso?
Hindi ka na ko, hindi matira na.
Ha? Tagal gumising eh. Puno yung dagdagan natin guys kasi akala nyo marami, konti lang yan. Bigat yung trabaho natin. Dagdagan natin ng konti. Natin siksik. Ganyan. Konti na. Yung ulam, hindi na tayo magbaon ng ulam. Kasi para sa kanila lang mamaya yan. Pagising nila almusal. Kaya okay na yung kanin na lang muna. Ayan. Ayan, okay na yan guys. Ano? Ayan. Come on. Sapatos tayo. Hindi na sila guys kasi yung sapatos ko, hiniram ko lang to sa anak ko. Ginamit na naman niya siguro to. Dahil nag-iba ng buhol eh. Iba ng ayos. Ginamit siguro sa basketball. Siya kasi may sapatos, anak ko. Nanghiram lang ako ng sapatos. Kaya Gawin natin. Gawin natin dahil okay. Natanggal pag hindi mo dinoble. Ayan, finish. Iwan naman tong mag-ina ko. Kiss muna ako. Bye-bye na. Bye na. Kiss. Bye.
Ingat lang.
Yeah. Nakalimutan ako guys. Magpapasahe ko pala. Kalimutan ko. An. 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 Ayun na yung 10 piso dyan, yung pamasahe. Dagdagan mo 5. Ito. May 5 pa ka? Lima ka ba dyan? Wala na.
Di ba bibili ka
Okay na. O, sige, sige. Bye na.
Ulam?
Kalimutan ko eh. Minsan, pag alanganin oras na, talagang namamasahe ako, tricycle. Pero pag kaya pa, naglalakad lang ako. Dito na tayo sa labasan. Mga 15 minutes din yung ano, lalakarin natin kung sakali tayo maglakad pumunta sa trabaho. Pero alanganin na, kaya sakay na tayo ng tricycle. Eh, meron pang bakante. Sakay na lang tayo ng tricycle. Pas may naman isang lang.
Guys, trabaho. Ano guys? Dito na ako sa trabaho. Paalam na ako. Maya naman. Bye.